PBBM inatasan ng Department of Agriculture na tugunan ang overproduction ng mga produktong pang-agrikultura. Tinatayang 30% ng mga gulay ang nasasayang sa bansa dahil sa overproduction. Ito ay ayon mismo kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Dahil dito, inatasan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Department of Agriculture na tugunan ang isyu na ito. Ano nga ba ang plano ng Administrasyong Marcos upang mabawasan ang overproduction at oversupply sa bansa? Alamin natin. Sa isang pagpupulong kasamang agriculture official sa Malacanang, kamakailan lang sinabi ni Pangulong Marcos na dapat magkaroon ng mga magsasaka ng mga kinakailangang impormasyon upang malimitahan ang produksyon ng mga produktong pang-agrikultura na sellable o mabili sa merkado. Upang maiwasan ang overproduction, binigyan ng Pangulo ng direktiba ang Department of Agriculture na magpatupad ng data-driven information system kada planting season. Kapag nakabatay sa datos ang mga impormasyon na ibabahagi sa mga magsasaka at producers, makakapagdesisyon sila kung ano na lang ang mga dapat itanim batay sa kung anong mga produkto ang mabenta sa partikular na panahon. Sa ganitong paraan, hindi na magkakaroon ng agricultural products na basta-basta lang na nabubulok at nasasayang. Binigyan din ni Pangulong Marcos na dapat magkaroon ng mga magsasaka ng technical knowledge, i-upgrade ang pagproseso sa mga kalakal at bumuo ng mga pasilidad na magpapataas sa halaga ng kanilang mga produkto. Kaugnay nito, tiniyak ng Department of Agriculture na magpapatayo sila ng mas maraming cold storage facilities, partikular na sa La Union o Baguio, Taguig, Quezon at Occidental Mindoro. Plano ring magtatag ng ahensya ng 5,000 pallet position cold storage para sa mga gulay at high-value crops na inaasahang magagamit sa June 2025. Sa pagpapatayo ng cold storage facilities, mababawasan ang kaso ng overproduction at pagkalugi ng mga magsasaka at mangingisda dahil magsisilbi itong imbakan na magpapahaba ng shelf life ng kanilang mga produkto. Layo ni Pangulong Marcos na magkaroon ng matatag na food security sa bansa. Ngunit hindi ito makakamit kung may mga aning hindi napapakinabangan dahil sa pagkabulok. Kaya magandang inaksyonan agad ng administrasyon ang sobra-sobrang produksyon upang wala ng pagkain ng masayang sa bansa. Sa iyong palagay, ano pang mga hakbang ang dapat gawin ng Department of Agriculture upang maiwasan ang overproduction sa bansa? DWIZ Research Report. Report.